Nice one. Isa pa, isa pa.
Pinaikot ko, may hawak pa akong pagkain.
Ito na si Krong.
Tutur ko kayo nga ngayon. Ito yung lupain na pinag...
May overshoot na naman. Nako, ang layo ng na, na ano no. Ang layo ng tapunan. Oh, layo. Tulungan natin.
Tulungan natin, tulungan! Tutulungan natin!
Layo ng natapunan, no. Lo.
Ay, puta, N-Max! Ay, pila!
Layo ng natapunan, no. Overshoot. Ah, Mio. Mio, no. Mio na overshoot. Mio nga.
Ano nga? Ah! Grabe yung pagka...
Mio.
Sub-sub!
Mabilis takbo niya. Master! Gamit niya, master.
Oy, lagay, oh. Nasaan yung motor niya?
Oh, dito. Lagay mo sa compartment.
Muna, boy.
Compartment.
Dito yata susi niya.
Bilis ng takbo yata niya. Hindi, susi yan dito. Ayan, no.
Dito.
Sanay ako sa click eh.
Eh.
Natin, girl.
Wala namang damage masyado. Tapos, grabe yata yung bagsak niya.
Yung ano, pumalo yung ulo niya.
Ay, pumalo daw yung ulo. Mabilis yung takbo. Dito siya na ano. Ito yung sadsad niya, oh. Layo na yung sadsaran niya. Ito. Apo. Punta doon. Yun.
Tol, hindi ko daw kasama niya. Kung nandiyan ka.
May kasama ba yan?
Yung kasama daw niya.
Kami yung kasama niya.
Dong.
May kasama niya. Gagalaw ba ba?
Relax mo lang muna. Yung motor niya nandun lang sa kubo.
Nice, nice, nice.
Wala na, no?
Ayan, nakatayo na. Lakas ng palo. Patingin ng helmet niya.
Wasak oh.
Tumago sa portal.
Kaya nga, nipis na eh.
Hindi maganda yung helmet niya. Pagka
Hinga ka malalim. Baba mo.
Hindi maganda yung quality.
Hinga ka malalim. Yung pinakamalalim na kaya.
kaya delikado. Kung pumalo to sa bato, basag to. Oo.
Gumaling na yung pato niya, sabi na yun.
Ayun.
Ah, eh, wala.
Kamay lang. Napakapakan nyo na, oh. Tumulong ka mo.
Swerte yan.
Pumalo yung helmet.
Grabe, oh. Kung wala yan, pre, durga mo.
Tinalon ko na.
Master!
Tinalon ko na agad yung motor.
Hindi maganda yung helmet niya kung ano, basag na to. Kung sa simento tumama.
Basag ba?
Kung sa simento tumama, buti sa ano lang.
Basag? Oo.
Hindi naman siya basag. Ano, hindi maganda yung helmet. Okay lang kuya.
Okay ka lang, kuya? Ikaw lang? Ikaw lang mag-isa? May angkas ka?
Wala, wala.
Wala, siya lang, siya lang, siya lang, siya lang, pre. Naku, dito ka pa sa lupain ko ng gano'n.
Lupay niya, siya may-ari niya.
Labas mo.
Kaya, wala naman bali.
Pakiramdam mo muna.
Pakiramdaman mo muna, bago ka maglakad.
Biglang aangat yung dugo mo sa ulo mo niyan eh.
Sige. Ganun, ganun mo yung paa mo. Ganun mo yung paa mo. Dalawang pa. Yung isa.
Yung, yung sumayad.
Yung isa naman, kabila, kabila.
Sumayad ng isa.
Sakit?
Kamay.
Wala, wala.
Kaya, kaya mo yung angat, kuya?
Wala, wala.
Angat mo nga.
Tapos mo nga ganun kamay mo.
Wala, wala, wala.
Dito.
Wala, wala, wala.
Wala, wala, wala.
Wala, wala yan, wala yan.
Sabi mo ano?
Darna.
Happy birthday!
Welcome to Marilaque.
Kawawa yung tae. <laughs> Yung tae, napakapaka na, hindi nagreklamo. Oh. Dami na ano, lupa na yung ano.
Hirap sa'yo eh.
Sira yung side mirror.
Ha?
Sira.
Pag yung nag-aaral kasi mabuti.
Pero buti ano, buti lang nakapag-preno pa siya.
Hindi na. Hindi na siya. Dire-diretso na siya eh.
Gas-gas na. May dala pa siyang Royal oh. Sarap pala mag-Royal sa ano, rides.
Huwag nga, nagpiknik nga siya mag-isa. Wag kang ganon. Picnic. Wala tayong gamit.